Nanawagan ang mga estudyante sa Commission on Higher Education na bubusisiin ang mga dagdag na miscellaneous expenses na sinisingil ng mga paaralan. Ito ang balita ni Grace Casin.
Matapos ang isyu ng mataas na tuition fee na inirereklamo ng mga estudyante sa kolehiyo, ngayon naman ang dagdag na singilin ang tinututulan ng mga estudyante. Ayon kay Gail Orduña, estudyante ng University of the Philippines at miyembro ng Rights for Education Alliance, sa pagsisimula ng second semester, isa sa mga nagpapahirap sa mga estudyante ngayon ay ang mga miscellaneous expenses. Sa kanyang eskwelahan pa lamang, mahigit dalawang libo na ang kanilang binabayaran sa miscellaneous. Ito raw ay napupunta sa registration, internet, cultural, athletic, energy at laboratory fees. Reklamo ng mga estudyante, hindi naman daw nila nagagamit ang mga ito.
Nasaan po yung perang yan? Cultural fee, dati daw po napupunta yan sa mga scholars daw po na from performing arts. Ngayon po, kinat ng scholarship. Pero patuloy pa rin pong naniningil ng mga cultural fee, di ba? Athletics fee, matagal na pong usapin dito sa U P na hindi nasusuportahan yung mga athlete, athletes namin.
Nanawagan ang grupo sa CHED na busisiin ang bawat sinisingil na ipinapataw ng mga paaralan sa mga estudyante. Ilan sa kanilang samahan ay napipilitan ng mag-working student upang matustusan ang kanilang pag-aaral. Ang ilan naman ay tumitigil na lamang dahil hindi na kaya ang mataas na bayarin.
To the point nga na um, mas malaking part na po ng, ng oras nila ay napupunta sa trabaho, imbes na dun sa mga, sa pag, at yung mga oras na ilalaan nila sa A C A D S nila.
Sa memorandum naman na inilabas ng CHED noong buwan ng Hulyo, sinabi nito na hindi maaaring mangolekta ang mga paaralan ng bayarin nang hindi dumadaan sa pag-aaral ng komisyon. Grace Casin, U N T V News, Worldwide.